Hi guys! Good morning! Ngayon, gagawin natin ay kukuha ko ng gulay. Yan, okra ang kukunin ko kasi maggugulay ako. Kung dito lang yan sa mini garden ko, guys. Simpleng garden ko lang yan. Mga hindi pa naman masyado marami ang aking tanim yan. Yan ang okra, tapos sili. Yan, sili. Sarap niyan. Yan sa halo ko. Tapos, kukuha ko ng malunggay kasi yan lang naman talaga ang gulay natin, mga mahihirap. Yan lang ang gulay <laughs> namin lagi na mabilis namin kuhain. Yan, no, konti pa lang ang aking mga tanim, guys, kasi yung iba namatay dati sa bagyo. Eh, ngayon ko lang naasikaso yung mga garden ko kasi nga busy rin ako sa aking trabaho sa pagtatanim. Kaya dyan sa gilid lang yan ng aking bahay. Ako ng malunggay. Ayan na, no? Pagkatapos kong kunin yan, syempre, mamaya ay kuha tayo ng sitaw. Tapos yan yung saging na nataga ko kahapon. Uwi ko na. Ay, nako. Yan ang aking malunggay, guys. Dito naman ako sa aking mga sitaw. Yan yung mga sitaw ko, no? Pero, sobrang haba. Nandiyan lang yan sa gilid ng bahay, oh. Yan, pinaano ko lang sa gilid ng bahay namin. Tapos yan. Sobrang taas. Tatalon-talunin ko pa yan. <laughs> Dahil hindi ko na nga abot. Wala akong dalang hagdanan. Yan guys, kahit na nandiyan ka lang sa bahay nyo, mayroon ka lang garden sa bahay mo, hindi ka na bibili ng gulay sa palengke dahil sobrang mahal ng gulay. Ayan, libre na, libreng-libre na. Kaya kung gusto nyo magkaroon ng sariwang gulay, ay magtanim na po kayo sa inyong mga bakuran, no? Para naman makasave kayo sa inyong gastusin sa araw-araw. Lalo na sa pang-ulam. O yan, libre na. Libre na. Kukuha ka lang dyan sa gilid ng bahay mo. Ayan, napakasimpleng garden ko lang. Ayan, no. Ay, eto naman. Kuha pa, hindi pa pala ako natapos yan, guys, no? Ayan, ikot-ikot muna ako. Ayun, nakita ko yung aking, ano, gumamela. Yan, guys, ganda-ganda ko na, no? Andun pa yung aso ko, nga si Gamay. Yan, hindi pa rin natapos sa pagkukuha ng gulay. Parang na-enjoy na yata ako sa pagkuha ng gulay, eh. Ayan na, no, guys. Malapit na ako matapos. So, magbabay na ako. Bye! Thank you for watching!